Ang nakaraan, nagsagawa ng ambush ang Meta Liberation Army sa grupo ng League of Villains. Dito ay nagkaroon ng one-on-one battle sa pagitan ni Shigaraki at Redestro, na pinuno ng Meta Liberation Army. Sa huli ay nagkaroon ng awakening si Shigaraki at tinalo si Redestro. Nakuha ni Shigaraki ang respeto ni Redestro. Pagkatapos ay nagsanib puwersa ang Metal Liberation Army at ang League of Villains, na tinawag na Paranormal Liberation Front. Isang buwan bago mangyari ang magaganap na digmaan, si Hawk ay nilapitan ni Twice at humingi ito ng payo sa kanya, habang si Hawk ay pinagpatuloy ang kanyang undercover na trabaho, na pinag-aaralang mabuti ang mga kilos ng Liberation Front sa abot ng kanyang makakaya. Magaling magtrabaho si Hawk dahil dito ay nakuha niya ng buong buo ang tiwala ni Twice kaya nakuha niya ang mahalagang impormasyon, ang location ng sinasagawang eksperimento kay Shigaraki. Sa kasalukuyan, isang grupo ng mga pro-heroes ang nagpupulong sa Police Force Headquarters kung saan plano nilang hatiin ang kanilang grupo. Ang isa ay susugod sa punong tanggapan ng Liberation sa Gonja Mountain Villa, at ang isa naman ay aatake sa Jaco General Hospital para hulihin si Dr. Garaki, ang tinuturing nilang pangalawang utak para kay All for One ang tagalikha ng Nomu.
我々の命題だ。
Habang naghihintay ang Team Edgeshot sa malayo ng Villa para sa kanilang mga order, dito ay nakalaban na ng team ni Endeavor si Dr. Garaki. Sinubukan niyang tumakas ngunit pinigilan siya ni Eraserhead, na ginamitan siya ng Erasure Quirk dahil dito ay mabilis na nawala ang paglaki ng kanyang katawan. Sabay nilapitan siya ni Present Mike at galit na galit ito dahil sa ginawa nito sa kaibigan nilang si Shirakumo. Samantala si Mirko ay patungo sa morgue, na binalaan ni Endeavor na mag-ingat dahil napapaligiran sila ng mga Nomu, nang biglang isang drill na Nomu ang biglang lumabas sa sahig at inatake si Dr. Garaki, at dito ay nalaman nilang ito ay isang clone lamang ni Twice, habang dito ay pinakitang ang tunay na Garaki ay nagtatangkang tumakas sa laboratorio kasama si Shigaraki, ngunit nakapasok pa rin si Mirko at dinurog ang kanyang Nomu at pinagsisira ang mga canister, na naging dahilan para mapasigaw sa takot si Dr. Garaki.
てめえは本物か。
Si Mirko ay nagulat sa mga kapwa niya bayani dahil sinabihan siya nitong tignan mabuti kung totoong si Dr. Garaki ang kaharap niya, dahil dito ay nagdesisyon siyang atakihin ito. Pagkatapos ay pinakita dito ang isang grupo ng mga bayani na pinamumunuan ni Crust ang gumagawa ng paraan para tulungan si Mirko, habang si Endeavor at Eraserhead ay lumalaban sa isang grupo ng Nomu sa ibabaw. Samantala, ang mga student ay itinalaga bilang support team para simulan ang paglikas ng mga civilian sa Jaco City.
Si Dr. Garaki ay labis na nanghihinayang sa pagkawasak ng karamihan sa kanyang mga Nomu. Sinubukan ni Dr. Garaki na i-activate ang isang device, pero agad naman siyang pinigilan ni Mirko ngunit ginulo siya ng isang maliit na Nomu. Dahil dito ay nagkaroon ng sapat na oras si Dr. Garaki na ma-activate ang device, at inilabas ng device na ito ang limang high-end Nomu. Sabay ginamit ni Dr. Garaki ang pagkakataong ito para makapunta sa pod ni Shigaraki, para makumplito ang kanyang eksperimento ng mas mabilis. Pinigilan ng isang Nomu ang backup hero nang harangan nito ang dadaanan nila papasok para matulungan si Mirko, habang dito ay mag-isa hinarap ni Mirko ang apat na malakas na Nomu, hanggang sa ang kanyang braso ay mapilipit ng matamaan ng isang Nomu. Kahit ganun ay nagawa niyang matalo ang isang Nomu, at nanatiling kumpiyansa na kaya niya pang harapin ang iba pa. Samantala sa Ganja Mountain Villa, ay sumisigaw si Skeptic habang nakukutuban na traidor si Hawk. Binalaan niya dito ang mga kapwa villain ngunit huli na dahil inatake na sila ni Cementos, habang ang grupo ni Edgeshot ay nag-iisip ng paraan upang simulan ang unang pag-atake, habang si Kaminari ay kabado dahil ito ang first time niyang mapabilang sa frontline, ngunit napawi ang lahat ng ito nang bigyan siya ng kumpiyansa ni Midnight, Tokoyami at Jiro na alam niyang nasa kanyang likuran. Dito ay isang miyembro ng Liberation Front ang nagpakawala ng kanyang Amplivolt Quirk para burahin ang mga nagkalat na hero, ngunit nagulat siya nang higupin lang itong lahat ni Kaminari.
何？電撃が吸われている。
Ipinagpatuloy ng mga bayani ang kanilang pag-atake sa Ganja Mountain Villa, gamit ang kanilang quirks para pabagsakin ang mga palabang kontrabida. Dito ay isinara din nila ang lahat ng labasan sa Assembly Hall. Sumama si Tokoyami at tumulong kay Fat Gum, gamit si Dark Shadow at ginamit nito ang buong lakas upang pigilan si Redestro at ang kanyang grupo sa pagtakas. Sabay binalaan ni Dark Shadow si Tokoyami matapos nitong mapansin si Gigantomachia sa gilid, ngunit sinabi sa kanya ni Fat Gum na huwag mabahala dahil gagalaw lang si Gigantomachia sa utos ng master nito na si Dr. Garaki, at sinabing si Hawk ang nagbigay ng mga impormasyon sa kanila kaya walang dapat ipag-alala. Samantala, ginamitan ni Hawk ng kanyang mga balahibo si Twice upang pigilan siyang tulungan ng Paranormal Liberation Front sa kanyang double quirk. Sinabi ni Twice na dalawang bis niya nang naranasan ito, at napagtanto na tulad ng nangyari sa Overhaul, siya ay nalinlang at ang lahat ay nagsimulang masira dahil sa pagkakamali niya. Sinubukan ni Hawks na kausapin si Twice para sa pagbabalik sa kanyang sarili at magsimulang muli, dahil naniniwala si Hawk na hindi siya masamang tao, ngunit tumanggi si Twice na makinig, inialay ang kanyang sarili para sa tagumpay ng liga.
Madaling natalo ni Hawks ang pag-atake ni Twice sa kanya, ngunit maya-maya pa ay biglang dumating si Dabi. Inatake ni Dabi si Hawks habang sinasabing hindi siya tunay na nagtiwala dito. Nagtaka si Hawk kung bakit tinawag siya ni Dabi sa kanyang tunay na pangalang Kigo Takami, habang dito ay tinulungan ni Dabi si Twice para makatakas ito at matulungan ang iba pa nilang kasamahan. Ngunit kahit na ganon ay nagawa ni Hawk na maiwasan ang pag-atake ni Dabi para pigilan si Twice, sinaksak siya sa likod. Ang isang huling double ni Twice ay nakarating pa kay Toga at Mr. Compress, at iniligtas sila mula sa isang bayani, pagkatapos ay humingi ng paumanhin sa kanila para sa kanyang pagkakamali habang nagsisimula siyang mamatay. Niyakap ito ni Toga, pinasalamatan siya sa pagligtas sa kanya, habang iniisip niya ang tungkol sa sinabi ni Hawks, magkaroon siya ng masayang buhay, pagkatapos siya ay naging putik.
こにいられて幸せだったんだ。
Dinaig ni Dabi si Hawks gamit ang kanyang Blue Flames bilang pagganti sa pagkamatay ni Twice. Dito ay sinabi ni Hawks na hindi niya mahanap ang anumang impormasyon tungkol sa nakaraan ni Dabi at Shigaraki, pero sinabi ni Dabi sa kanya na hindi niya kailanman pinapahalagahan ang mga layunin ng League of Villains, at sa halip ay gagamitin niya lamang ang mga ito upang gawing katotohanan ang kalooban ni Stain. Pagkatapos niyang ibunyag ang kanyang ideolohiya, ay sinimulan niya ng sunugin ng buhay si Hawk. Bumalik ang kwento sa ospital, habang nakikipaglaban si Mirko ay pumasok sa isip niya na mahihirapan siyang matalo ang mga high-end Nomu. Dahil dito ay nagmadali siyang pumunta sa kinaroroonan ng capsule ni Shigaraki para sirain ito, ngunit hinahadlangan siya ng mga Nomu. Pero maya-maya ay dumating na grupo nila Endeavor para tulungan siya sa labanan. Nagawa niyang sirain ang pod habang ito'y 75% pa lamang, pero kahit ganun ay sinubukan pa rin ni Garaki na gisingin si Shigaraki, ngunit tuluyan itong nabasag ni Present Mike pagkatapos ay sinapak siya nito bilang ganti sa ginawa nito sa kanilang kaibigan. Dinala ni Present Mike si Garaki para utusang mapahinto ang mga Nomu, habang si X-Less naman ay binantayan ang comatose na si Shigaraki. Sinabi ni Dr. Garaki na binuo niya ang teorya ng quirk singularity, mahigit 70 years nang nakalilipas ngunit kinutya lamang ito at hindi pinahalagahan. Matapos nun ay si All for One lamang ang naka-appreciate nito at tumulong sa kanya. Sinabi niya rin dito na kaya niya ginawa si Kurogiri ay para panlaban kay Eraserhead. Samantala, dito ay nanaginip si Shigaraki na lumulutang at kinakausap ng mga alaala ng kanyang yumaong kapamilya.
私は天子のこと応援してるから。
Sabay nagpakita dito si All for One at niyaya siya nitong makiisa sa kanya, habang pinipigilan siya ng kanyang pamilya ngunit binulok niya lamang ang lahat ng ito, at tuluyang pumasok sa kadiliman, at dito ay tuluyang nagising si Shigaraki.
否定するな。
シールド。
すまん、待たせたな。グラントリノ。
Dumating si Tokoyami upang iligtas si Hawks bago siya mapatay ni Dabi. Sinubukan ni Dabi lituhin ang pag-iisip ni Tokoyami nang sabihin nito na bakit niya ililigtas ang taong mamamatay tao, sabay sinabi pa nito na tutulungan lang din ni Twice ang kaibigan niya pero tinapos pa rin niya ito. Hindi naman nagpadala si Tokoyami at humanap ng pagkakataon para makatakas kasama ang wala ng malay na si Hawks.
しいことをしたんだぞ。だから死ぬな。
Samantala sa ospital, kaagad na tinapos ni Shigaraki si X-Less, sabay ninakaw ang kanyang kapa, at pinakawalan ang kanyang pagkabulok. Dahil dito ay nabulok ang buong ospital na nagdulot ng malawakang pagguho ng gusali, habang dito ay nagmadali ang mga bayani na makatakas sa ospital, na nauwi sa pagbubuwis ng buhay ni Crust para mailigtas si Eraserhead. Samantala, sa lungsod ay nakarinig ng boses si Deku at naalala niya na ang tinig ay galing sa kapatid ni All for One, na sinasabing nagising na si Shigaraki at kailangan niya itong pigilan, habang dito ay patuloy pa rin ang pagkalat ng pagkabulok sa paligid papunta sa evacuation center. Dahil dito ay sina Deku at Todoroki ay sinubukan itong pigilan ngunit sila ay nabigo. Dahil dito ay kailangan na nilang ilikas ang mga tao sa evacuation center upang maiwasan ang malawakang pagkamatay. Sinubukan ni Burna na tawagan si Endeavor at ang iba pa ngunit walang sumasagot, na labis niyang kinabahala. Dito ay pinakita si Shigaraki maya-maya pa ay natuklasan niya ang mga sirang quirk-destroying bullets na nilikha ni Dr. Garaki, na sinira ni X-Less bago siya mamatay. Sabay sumakit ang kanyang ulo dahil parang may boses na kumakausap sa kanya. Pagkatapos ay ginamit niya ang isang radio para utusan si Gigantomachia na wasakin ang lahat. Dinala ni Tokoyami si Hawks sa isang ligtas na lugar, habang ang mga bayani at Liberation Front ay nagpapatuloy sa matinding labanan. Dito ay pinakita si Toga na ginagaya ang isang bayani, at nagpapatuloy sa pagpatay dahil sa nararamdamang matinding galit sa pagkamatay ni Twice, samantalang sina Mr. Compress ay chill lang sa gilid kasama si Dabi na nanunood lang sa mga kaganapan, hanggang sa lumabas si Gigantomachia sa ilalim ng lupa. Pinakita si Shigaraki na patuloy na binubulungan na kunin niya ang One for All. Maya-maya ay dumating si Endeavor at inatake nito si Shigaraki, na kinagulat ni Endeavor dahil nagre-regen ito at may taglay na bilis at lakas kagaya ng Nomu. Napasabi si Shigaraki na kailangan niya makuha ang One for All na nadinig ni Endeavor at mula kay Endeavor ay nadinig ito ni Burnan, na kasama ni Deku.
なのになんだ、満ち足りない。
Dahil sa nalaman ni Deku na siya ang target ni Shigaraki kaya naisip niya na lumayo sa mga civilian para masiguro ang kaligtasan ng mga ito. Samantala si Bakugo ay sumama sa kanya habang naiisip ang atraso ni Shigaraki sa kanya dahil ginawa siya nitong mahina, at gusto niya ring malagpasan ang kakayahan ni Deku. Ipinaalam ni Deku kay Endeavor na siya ang target ni Shigaraki, ngunit nababahala si Endeavor dahil hindi na ito ang dating Shigaraki at sinabing delikado ang buhay ni Deku. Biglang lumitaw si Shigaraki sa harapan ni Deku at Bakugo, na handa nang kunin ang One for All nang biglang dumating si Gran Torino para iligtas sila. Sabay dumating na rin ang iba pang mga hero at pinagtulungang atakihin si Shigaraki, at dahil sa tulong ni Eraserhead ay nahirapan si Shigaraki magamit ang quirk niya, ngunit kahit na ganon ay hindi nito maaalis ang taglay na lakas ni Shigaraki na katulad ng Nomu. Sinabihan ni Gran Torino sina Deku at Bakugo na manatili sa Gedli at ipaubayan na lamang sa mga pro-hero ang sitwasyon. Kaso maya-maya pa ay nagulat ang lahat ng maglabasan ang napakaraming Nomu sa ilalim ng lupa, nang masira ang search laboratory.
なぜここにノームがおるんじゃ。
Isang reporter na nakasakay sa helicopter ang nagbabalita sa pagkawasak ng Jaku City. Samantala, dito ay pinakita si All Might ay nanunood at nababahala. Nagpapatuloy ang matinding labanan at kahit pinagtutulungan na ni Endeavor at Ryukyu si Shigaraki, ay nahihirapan pa rin sila dito.
手逆だっけ。後出しで悪いんだけど。
Sinubukang tumulong ng iba pang bayani sa paglaban kay Shigaraki, ngunit hinarang sila ng mga naglabasang Nomu sa ilalim ng lupa. Sinabi ni Dr. Garaki na halos kasing lakas ng high-end Nomu ang mga ito, kundi lang ito naging bobo. Sinamantala naman ni Shigaraki ang pagkakataon na patayin si Eraserhead, nang biglang dumating sina Deku habang sinasabing hindi nila hahayaan na mapatay niya ang alinman sa kanilang guro. Sa pagbabalik ni Endeavor sa laban ay pumayag siya na sumama sa labanan si Deku at Bakugo. Ang plano ni Shigaraki ay makuha ang One for All at tumakas, ngunit habang lumalaban ito ay tinawag nitong nakababatang kapatid si Deku na kinagulat nilang dalawa. Dito ay nalaman niya na ang kalooban ng kanyang Panginoon ay nananatili pa rin sa loob ng quirk, ngunit tinanggihan ito ni Shigaraki at sinabi na gusto niyang lagpasan si All for One, at dito ay nagpatuloy ang mga bayani na tapusin si Shigaraki. Samantala sa Villa, ay nakagawa ng paraan ang kontrabida upang makapunta sa kinaroroonan ni Shigaraki sa pamamagitan ni Gigantomachia, na halos hindi mapigilan ni Mt Lady. Sinubukan ni Midnight na patulugin ito ngunit siya ay nabigo dahil sa ginawa ni Mr. Compress at Dabi. Tinawagan niya si Momo at sinabihan niya na gumawa ng gamot upang makatulog si Gigantomachia, sabay biglang naputol ang tawag. Sa mga bayani na nakikipaglaban ay halos ang mga student na lamang ang natitirang nakatayo, na pinamumunuan ni Momo. Sabay nag-utos sa mga kaklase upang pigilan si Gigantomachia.
ヒーローになれと教わったことはござい。
Ang mga mag-aaral ng Class 1A at 1B ay nagplaplano para patulugin si Gigantomachia, at magagawa lamang nila ito sa pamamagitan ng pagtutulungan. Dito nga ay nailubog nila si Gigantomachia sa putik, at sama-samang binuka ang bibig para maipasok ang mga pampaantok. Sinubukan rin nilang atakihin ang League of Villains na nasa likuran nito, ngunit nahirapan sila sa apoy ni Dabi sabay binugahan sila ng hangin ni Gigantomachia.
ほら、こいつを止め。
Ngunit dahil sa quirk ni Ishido ay nagawa niya pa ring makalapit sa apoy, pero natigilan siya nang maalala niya na ito rin ang halimaw na nagdulot ng trauma sa kanya noong bata pa siya. Dahil dito ay nabitawan niya ang gamot sabay dudurugin siya ni Gigantomachia pero dumating si Kirishima para iligtas siya. Nagawa pa ring makalapit ni Kirishima at matagumpay na naihagis ang gamot sa bibig ni Gigantomachia. Dito ay naging masaya sila dahil tagumpay ang plano, ngunit maya-maya ay natigilan sila dahil nagbago ng anyo si Gigantomachia at lalong naging mabangis. Samantala sa Jaku City, ay sinasabi ni Shigaraki ang kanyang paniniwala, na nililigtas ng mga bayani ang ibang tao, ngunit pinapabayaan naman ng mga ito ang kani-kanilang pamilya na patama kay Endeavor, sabay sinabing ako ang resulta ng maling sistema ng kanilang lipunan. Inatake siya ni Endeavor ngunit napakabilis ni Shigaraki, at napuruhan si Gran Torino at dito ay naalala ni Gran Torino si Nana Shimura na pinabayaan ang kanyang anak para iligtas si Shigaraki, sabay naiisip niya rin dito kung tama kaya ang naging desisyon ni Nana Shimura. Sinubukan ni Shigaraki na atakihin si Eraserhead ngunit pinigilan siya ni Ryukyu at Deku gamit ang kanilang buong makakaya. Ngunit nagulat sila na may dala palang quirk-destroying bullet si Shigaraki at ibinato ito gamit ang kanyang mga daliri, na tumama sa binti ni Eraserhead.
オリジンがある限り。
Upang mapigilan ang epekto ng quirk-destroying bullet, pinutol ni Eraserhead ang kanyang binti, pero kahit na ganon ay nagawa ni Shigaraki na maabot ang kanyang mukha, sabay hiniwa ang isa sa kanyang mga mata. Pagkatapos ay biglang dumating si Todoroki na sinundan pala sina Deku at Bakugo. Inatake nito si Shigaraki gamit ang kanyang yelo bago muling banatan ni Deku. Nang mawala ng malay si Eraserhead ay nawala ang epekto ng quirk nito, at sinamantala naman ito ni Shigaraki para gamutin ang kanyang mga pinsala. Samantala, nabalitaan ng evacuation team ang malawakang pagkawasak na ginawa ni Gigantomachia.
Habang ito ay nagpapatuloy sa pagdemolish sa paligid, pinakita dito ang mga mag-aaral ng UA sa Ganji City. Wala na silang magawa kundi panoorin na lamang ang mga nawasak sa kapaligiran habang nababalot ng takot, habang naiisip ni Momo na patay na silang lahat kung hindi nagsacrifice ng buhay ang isang bayani para mailikas sila. Si Shigaraki ay naghahanda ng bulukin ang lahat, ngunit biglang nahati ang kanyang katawan, dahil dito ay nalaman niyang masyadong napaaga ang paggising niya. Napagtanto ni Deku na kaparehas niya si Shigaraki, na hindi pa handa ang katawan sa quirk na pinasa sa kanila. Dito ay pinakita ni Deku na na-unlock na niya ang quirk ni Nana Shimura, ang float. Pagkatapos ay hinatak si Shigaraki pataas para iligtas ang mga kasama sa pagkabulok. Dito ay ginulpi na nga ni Deku si Shigaraki, habang ang iba pang mga bayani ay nagre-recover ng lakas sa ibaba. Si Bakugo ay nababalisa pagkatapos ay naalala ang usapan nila ni All Might sa panahon ng kanilang pagsasanay. Dito ay sinabi ni Bakugo na nag-aalala siya tungkol sa isang nagmay-ari ng One for All, na binura ang naging sanhi ng kamatayan nito. Pagkatapos ay sinabi niya rin na kaya niya nabuli si Deku dati, ay dahil sa hindi niya maintindihan ang sobrang pagiging mapagsakripisyo nito. Bumalik ang kwento sa kasalukuyan, ginamit na ni Deku ang buong kapangyarihan ng One for All, upang tuluyang madaig si Shigaraki. Samantala sina Bakugo at Todoroki ay tinulungan si Endeavor na magamit ang Prominent Burn.
黒ムチが伸びきったところを狙う。俺が出たら二人は。
もともとあいつから派生して出来上がったんだろ。
てめえ、プルスウルトラプロミネンス。
Habang siya ay nasusunog, narinig ni Shigaraki ang boses ni All for One, sabay naglabas ng mga patulis ang buo niyang katawan, pagkatapos ay inatake si Endeavor at sinunod atakihin si Deku, ngunit niligtas siya ni Bakugo.
体が勝手に動いてた。
Nang makitang sinaksak si Bakugo, napatitig si Deku at sa sobrang galit ay inatake si Shigaraki. Sabay sinamantala naman ito ni Shigaraki para makuha ang One for All, pagkatapos ay biglang napunta si Deku sa Vestige World ng One for All, at dito ay nakausap niya si Shigaraki at All for One, sabay sumanib ito kay Shigaraki sa kabila ng kanyang pagtutol. Hindi makagalaw sa mundong ito si Deku at buti na lamang ay lumitaw si Nana Shimura upang tulungan siya. Pinakilala ni All for One si Shigaraki sa kanyang lola at sinabi na ang isang bahagi ng kamalayan ng isang tao ay nasa quirk factors, dahil dito ay naninirahan pa rin sa One for All ang kamalayan ng naunang nagmay-ari ng quirk. Sinabi ni Shigaraki na matatanggap ni Nana Shimura ang kanyang puot at galit, habang si All for One ay natutuwa dahil sa galit at kagustuhang gumanti ni Shigaraki ay lalong mapapalakas ang One for All.
Hanggang sa dumating ang nakababatang kapatid ni All for One para tulungan sila. Sinabi ni One for All na walang kwenta si Deku at siguradong matutulad lang siya sa mga naunang gumamit ng One for All, na nilamon ng galit at nabigo. Ngunit pinagtanggol siya ng nakababatang kapatid ni All for One na sinabing nagagalit si Deku para mailigtas ang mga tao sa paligid niya. Sabay muli silang lumitaw sa totoong mundo, habang sinasabihan ni All for One si Shigaraki na tumakas muna at magsanay para makuha ang totoong potential ng kanyang quirk. Samantala, ang evacuation team ay naghati-hati ng grupo upang magawa ang kanilang planong mailikas ang mga civilian, at matulungan ang grupo na lumalaban kay Shigaraki. Pinakita ang League of Villains sa likuran ni Gigantomachia ay nagmamasid sa mga kilos ng mga bayani, nang biglang makita sina Uraraka at Tsuyu, sabay na pagpasyahan ni Toga na kalabanan ang mga ito dahil may gustong itanong si Toga, dahil nalilito pa rin siya tungkol sa pagkamatay ni Twice. Dito ay nagpanggap na matandang babae si Toga upang kunin ang atensyon ni Uraraka, at pinasunod ito sa abandonadong gusali sabay inatake ito. Dito ay tinanong ni Toga si Uraraka kung ano ang kanyang binabalak, pero sinabi lang ni Uraraka na gagawin niya ang lahat para matulungan ang mga taong nangangailangan ng tulong, sabay tinulak niya si Toga. Ang gusto talaga ni Uraraka ay hulihin si Toga.
するなら今すぐあなたを。
Isang bayani ang pinakitang nakasakay sa isang eroplano na patungo sa digmaan. Iniligtas ni Todoroki sina Deku at Bakugo, Endeavor mula sa pagkahulog, na lahat ay nagulat nang makitang nakatayo pa rin si Shigaraki, na ayaw makinig kay All for One na umatras. Biglang dumating sina Nejire at Iida upang bigyan ng babala ang iba tungkol sa paparating na higanteng si Gigantomachia. Sabay magkasama nilang nilabanan si Shigaraki habang sina Lida naman ay abala sa pagtulong sa mga sugatang bayani, habang si Uraraka at Toga naman ay patuloy sa kanilang paglalaban.
とっても生きにくい。
Kinwento ni Toga na nagamit niya ang quirk ni Uraraka para sa kanyang ginawang pagpatay, na labis na kinagalit ni Uraraka. Sabay nalaman ni Toga na may gusto rin si Uraraka kay Deku dahil sa nahulog nitong keychain na regalo ni Deku. Sinabi naman dito ni Uraraka na kung patuloy na manggugulo sa buhay ng iba si Toga ay dapat niyang harapin ang kabayaran sa lahat ng mga ito. Sumagot si Toga ng tama ka, habang lumuluha, na kinagulat ni Uraraka. Maya-maya pa dumating si Tsuyu upang tulungan si Uraraka, ngunit si Toga ay nakatakas at sinabing papalipasin muna niya ang nararamdaman niyang kalituhan, pagkatapos ay magbabalik siya. Si Gigantomachia ay nakarating na sa lokasyon ni Shigaraki at kinuha si Shigaraki na nawala ng malay sa pag-atake nila Nejire at Todoroki. Pagkatapos ay inihayag ni Dabi ang tunay niyang pagkatao, at hinugasan ang kanyang buhok na may tinta, at sinabi ang kanyang tunay na pangalan, Toya Todoroki.
Kasabay nito nahack ni Skeptic ang buong television sa bansa at dito ay sinabi ni Dabi na siya ang panganay na anak ni Endeavor. Sinabi niya rin dito ang lahat ng kasiraan ng kanyang ama. Pagkatapos ay siniraan niya rin si Hawk na sinabing walang awang pinatay nito si Twice, maging si Best Jeanist ay tinapos rin ito para lamang makasali sa League of Villains. Si Endeavor at Todoroki ay halos hindi makagalaw sa pagkabigla, habang si Endeavor naman ay iniisip ang mali niyang pagpapalaki kay Toya para umabot sa ganito. Si Dabi ay tuwang-tuwa pagkatapos ay tumalon para magsagawa ng napakalakas na atake, ngunit pinigilan siya, at ang iba pang villains ng kableng bakal na nagmula kay Best Jeanist.
今日より活動復帰する。
Dito ay ginagamit ni Best Jeanist ang kanyang quirk upang pigilan si Gigantomachia at ang iba pang kontrabida, habang gulat na gulat si Dabi na siya ay buhay pa. Habang dito ay sinusubukan ni Spinner na gisingin si Shigaraki para makapagbigay ng utos kay Gigantomachia. Inatake sila ni Nejire pero pinigilan ito ni Dabi gamit ang kanyang apoy. Binalutan ni Dabi ng apoy ang kanyang buong katawan upang makatakas sa pagkakagapos, habang dito ay nanaginip si Shigaraki. Maya-maya pa ay nagising siya pagkatapos ay inutusan si Gigantomachia na wasakin ang lahat, ngunit pilit pa rin itong pinipigilan ni Best Jeanist. Naaasar si Deku dahil wala siyang magawa dahil sa baldado niyang katawan, nang biglang dumating si Mirko para tulungan si Best Jeanist. Pagkatapos ay pinakita na tinulungan siya ni Eri na maibalik ang kanyang quirk. Nagtulong-tulong sina Nejire, Lida at maging si Bakugo kung saan sinabi niya kay Best Jeanist na tawagin siya sa pangalang Great Explosions Murder God Dynamite, na napangitan ang lahat maliban kay Mirko. Samantala, si Todoroki ay sinubukan kalabanan ang kanyang kapatid ngunit dinaig siya nito at niyakap upang sunugin ang buhay. Pagkatapos ay biglang nangialam si Deku at inatake ito gamit ang Black Whip, at sinabi kay Dabi na hindi ikaw si Endeavor, na nagbigay inspiration kay Endeavor na lumaban pa at inatake ang nagwawalang si Gigantomachia para patumbahin ito. Pagkatapos ay nawala ng malay dahil ngayon lang yumapekto ang gamot pampaantok. Umabot na sa sukdulan ang digmaan, habang si Mr. Compress ay naiisip na ang kanilang koponan ay hindi dapat matalo dahil hindi pa nila nakakamit ang kanilang layunin.
エンターテイメントってやつをな。
Naalala ni Mr. Compress ang nakaraan bago nila makalaban ang Meta Liberation Army, at sila ay humarap sa Creature Rejection Clan.
現代の貴様ら！
Pinagdudahan ni Spinner ang layunin ni Shigaraki para sa kanilang kinabukasan. Bumalik ang kwento sa kasalukuyan. Dito ay ginamit ni Mr. Compress ang kanyang quirk upang pira-pirsuhin ang kanyang katawan, dahil dito ay nagawa niyang makatakas, at mapalaya rin ang iba.
Nagpunta sila sa likod ni Gigantomachia, pagkatapos ay pinilit niyang umatras muna sina Skeptic at Dabi. Matapos nitong matalo si Todoroki, pinakilala ni Mr. Compress ang kanyang sarili na sinasabing siya ay anak ng dating bandido na si Oji Harima. Pagkatapos ay sinakripisyo ang sarili para makatakas ang mga kasamahan. Patuloy ang pagkaasar sa sarili ni Deku, hanggang sa naramdaman niya ang quirk ng ikaapat na gumamit ng One for All, na si Danger Sense. Pilit na ginigising ni Spinner si Shigaraki hanggang sa naalala niya ang kamay na sinusuot ni Shigaraki sa muka at ibinalik ito, na naging dahilan upang magising siya at nagpakawala ng napakalakas na pagsabog. Nalaman ni Spinner na si All for One na ang nagko-control sa katawan ni Shigaraki. Pagkatapos ay inutusan niya ang mga Nomu na tulungan silang makatakas, at iniwan sina Compress, Toga, at Gigantomachia bilang kabayaran sa kabiguan ni Shigaraki. Sinubukan ng iba pang mga bayani na pigilan si Shigaraki na makatakas ngunit sila ay nabigo. Pagkaraan nun ay sinikap ni Deku na habulin pa si Shigaraki ngunit maging siya ay hindi umubra. Pagkatapos sinabi nito na magkikita pa tayo kapag naayos na ang kanyang katawan. Sa kabila ng lahat ng kaguluhan na dinulot ni Shigaraki ay nakita ni Deku sa mukha ni Shigaraki na humihingi ito ng tulong.
If we always have.